Okay, hello mga boss. So, magandang araw sa inyo. Welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay yun, so bali, kung napapansin nyo dito sa ating diagram, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng NHAY 3+ Pro Music or yung tinatawag na pop-up doll ngayon, which is trending na trending siya ngayon, no? Bali, nakapag-install nga pala tayo ng maraming paraan or maraming way kung paano mag-install nito sa iba't ibang klase ng motor. Meron dual horn, meron stock na busina, meron negative trigger na motor, and ano pa ba. So basta napakarami na nating in-install or I mean ginawang video or tutorial dito sa ating YouTube channel at ayun nga. So bali upload tayo ulit ng NHAY 3+ Pro Music tutorial. And meron kakaiba dito, no, kasi yung mga nauna mga boss, nauuna yung relay sa ating NHAY 3+ Pro Music, which is naobserbahan ko na madalas masira, especially kapag loud horn yung gamit, no, yung snail type. And bali pinagpalit lang natin sila ng pwesto, no. And so bali umpisa na natin para maintindihan nyo. Okay, so sa pag-install nitong ating NHAY 3+ Pro Music mga boss, ang unang-unang hahanapin natin dyan is itong ating susian or yung ating ignition switch. Ignition switch. Yan. So napapansulat natin. Ignition switch. Okay. So sa ignition switch natin, meron tayong iba't ibang ignition switch dyan. Or I mean, iba't ibang klase ng ignition switch. Merong ignition switch na 4 wires, merong ignition switch na 2 wires, merong ignition switch na 6 wires. Sa lahat ng ignition switch na yun mga boss, isang wire lang yung hahanapin natin, which is itong accessory wire na tinatawag. Pero ituturo pa rin natin yung ibang wire para malaman nyo or maintindihan nyo yung mga function nila. Okay, so sa green wire ng ating ignition switch, ito yung kung mapapansin nyo mga boss, papunta yan sa negative terminal ng ating battery. Yan, so automatically yan yung ating ground. Yan. Yung green wire sa ating ignition switch na 4 wires. Next naman, meron tayong ignition switch wire dyan na black na may stripes na white or lining na white. So yung wire naman na yan, yan ay papunta sa ating CDI. Wala tayong gagalawin dyan, no? Even dun sa green, wala tayong gagalawin. Dito sa kill switch or black na may stripes na white, wala din tayong gagalawin.
Ngayon, dito naman sa pangatlong wire ng ating ignition switch, ito yung positive wire na galing sa ating battery. Pero before yan mapunta sa ating battery, may fuse muna dyan. Yan. Kaya kapag ka naputulan kayo ng fuse, kasi nga ito yung stock fuse natin. Kaya kapag ka naputulan kayo ng fuse, for example, nawala kayo ng ilaw, flasher, busina. So, check nyo muna yung fuse, baka naputol lang. Okay? Then, dito nga pala sa red wire na to, kasi nga positive source siya or live siya galing sa battery. May kalituhan dito sa dalawa na to, mga bossing, ano. Kasi yung iba, kapag nag-check or nag-test ng positive, akala nila yung red, goods na yon, kasi nga positive yon, pwede na mag-tap doon. No, hindi pwede kasi live source yan. Kahit naka-off yung ating ignition switch, may supply pa rin yan. Kaya kapag ka nag-tap kayo dyan, yung tinap nyo dyan, no, hindi siya kontrolado ng ignition switch. Mau-on at mau-on pa rin. Okay, so yun. And dito naman tayo sa last, which is ito yung pinakakailangan natin. Yung ating accessory wire or ACC wire. Yan, ACC na lang. So dito sa accessory wire na to mga bossing, no, kahit na paulit-ulit na lang, napakarami sinusuplayan nito. So dito connected yung ating headlight, brake light, tail light, flasher, busina at iba pa. Yun. So kung mapapansin nyo, yung horn switch natin, dyan connected dyan. Sa horn switch natin mga boss, yung connection nito, yung isang wire ng switch nakatap na dyan. So kukuha ng source yan. Yan, kapag ka pinindot mo, ililipat sa kabila, tatakbo na yan sa busina. So ngayon, dahil nga mag-install tayo ng NHAY 3 Plus Pro Music dual horn with relay, so magbabago yung setup na yon. Bali yung isang wire na yun, tatakbo lang yun sa busina. Imagine natin, wala yung NHAY 3 Plus Pro natin, wala yung relay natin. At isa lang yung busina natin. So bali ito, dito lang to tatakbo. Ayan. Sa may positive ng busina. Kasi meron na tayong ground dun eh. Okay, so dahil nga mag-install tayo ng NHAY 3 Plus Pro Music natin, dito muna tayo sa NHAY 3 Plus Pro Music. Sa NHAY 3 Plus Pro Music mga boss, merong apat na wire yan. May yellow, may brown, may blue, at saka may red. So yung red, yan yung positive source ng ating module or yung box. So dyan papasok yung positive. Siyempre, para matrigger yan or para gumana yan, kailangan din yan ng negative, which is itong yellow. Again, yung red positive, yung yellow negative. Tapos, para mapaagana natin yung dalawang busina natin, kung mapapansin nyo, yung blue, yan ay papunta sa isang busina at yung isa naman, isang busina din. Siyempre, yung busina natin, meron na siyang sariling ground. Ayun. So, ganun lang kasimple mga bossing. So, yung kinat natin na wire or yung dinisconnect natin na wire sa stock horn, idinugtong natin dito sa red wire. Yun. So, syempre, pagka pinindot mo, mapapasok na ng positive yung ating NHAY 3 Plus Pro.
Siyempre yung ground natin, huwag natin kalimutan, tinap natin yan dito. Sa chassis or sa battery, po pwede yan. Po pwede rin yan doon. Ngayon, kapag ka nag-mode ka, may mga modes nga pala ito mga bossing. Ano? Mode 1, mode 2, mode 3, mode 4, at iba pa. Napakarami pang mode. So kapag ka pinindot mo yung mode, at pinindot mo to or hinold mo, so doon mo na malalaman kung anong mode ba yung napindot mo. So syempre, yung output lalabas niya sa dalawang wire natin, sa blue at saka sa brown. And pwede nga palang isang wire lang yung gamitin natin dyan mga bossing, ano. Pwedeng yung blue lang or pwede rin yung brown lang. So dito sa diagram natin, blue lang yung ginamit natin. Ayan. At hindi na natin ginamit yung brown. So pwede naman yan. Tabi natin. So kung mapapansin nyo, yung blue, yan, dinugtong natin yan sa relay. Okay, so dito naman tayo sa relay. Sa relay natin mga boss, meron tayong numberings dyan. 4 pin yung gamit natin. Meron tayong number 30, meron tayong number 86, meron tayong number 85, at 87. So automatically mga bossing, hanapin nyo agad yung number 30, dugtungan nyo ng wire, i-tap nyo agad sa positive terminal ng battery. Pero bago yon, lagyan nyo muna ng fuse, 10 amps. Yan, 10 amperes for safety purposes kasi nga nag-add tayo ng circuit. Okay, so yung 30 na yun, kinonect natin sa positive. Pati-trigger na ngayon yung fuse natin, ay sorry, yung relay natin mga boss, ano. Sorry, may supply na siya pero hindi pa siya matitrigger. So ang trigger natin is yung 86 at saka yung 85. So sa 86 at 85, dyan papasok yung positive at negative. So kung mapapansin nyo, yung positive is galing sa blue or sa NHAY 3 Plus Pro Music na nanggaling sa switch na konektado sa accessory wire. And yung negative naman, mapapansin nyo, connected na yun sa ating body ground or sa chassis. So kapag nakakita nga pala kayo ng ganitong symbol mga bossing, so ibig sabihin yan yung ating ground. And take note mga bossing, yung 86 at 85 pwedeng magkabaliktad dyan. O pwedeng dito dumaan yung positive at doon dumaan yung negative. Basta matrigger lang siya. Okay, so tapos na yung ating tatlo, no? Yung 30 okay na. From positive terminal ng battery. 85 ground, 86 sa positive. Trigger galing dito sa may ating NHAY 3 Plus Pro na dumaan sa switch na nanggaling sa accessory wire. Last naman is yung output. So kapag ka na-trigger na itong dalawa na to, nag-aabang lang yung 30. So kapag na-supply na yung positive at negative, boom, yung output ng relay lalabas na sa 87. Pupunta na yan sa dalawang busina natin. So ganun lang kasimple mga boss. Sa dalawang busina natin, may dalawang terminal yan. Isang positive at negative. Yon.
So ganun lang kasimple. Yung setup kasi natin mga bossing dati, itong switch na galing sa stock horn, direkta na dito sa ating yan 86. Tapos yung output nitong 87, dito natin kinonek sa common ng NHAY 3+ Pro. Kaya yung dalawang busina natin, pupwede natin maitap dito sa may tigisa, yung blue at saka sa brown. So ganun lang kasimple mga boss. <clears throat> Excuse me. Napakadali lang mga bossing, ano. Yun. So napakadali lang naman sundan ito basta't panoorin nyo mabuti itong video na to at hindi kayo malilito. So yun. So bali hanggang dito na lang at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.